Hi guys! Kami ay pupuntang falls. Ayun yung mga kasama ko sa likodan. Okay, paalis na tayo. Ang ating white sand. Para. Ayan, kaway kayo. Saan punta nyo?
Oh my God, thank you very much.
Saan ang punta mo, pare?
Japan. Tumiiwas.
Ano gagawin nyo? Yan, sasakay kami sa ano, sa barko. Ayan yung barko. Oh. Yan ang barko namin. Super Cat.
Ocean Cat.
Kagaganda nito mga dilag na ito. Ay, saan ang punta nyo?
Ano yan, baby?
Mindoro.
Ha? Ay, may mga bata kaming kasama. Sanay naman silang malangoy.
Oo. Pogi-pogi ko.
Pogi mo saan? Patingin.
Doon, dire-diretso lang yan. Hanggang makarating ka sa kanya.
Yan. Ito yung ano, yung lugar kung saan ako lumaki. White sand. Ayan oh, linaw ng dagat oh. Ayan, ang linis. Ang linis ng dagat. Kami ay pupuntang falls. Itong bangka ay bangka ni Kuya Orbin. Ayan oh. Malaki. Ayan, may taksay na pangisda, may bangka. Ayan, yun ang Alabat Cove. Ayan, hanapin na ang Alabat Cove. Ayan. Huwag na, mamaya na maligo. Mamaya ka na maligo. Bahala ka.
Magkainitan.
Hintayin na natin. Kawawa naman si ano.
Mangingitim na ako eh.
Hi guys. Kami ay pupuntang falls. Ayun yung mga kasama ko sa likodan. Kita yan. Kala mo lang hindi. Saan yung pogi kong anak? Pare, saan ka na? Pare, kita ka pare.
Guys, go.
Pagbalik, pupunta tayong Pulong Bato. Ayan guys, alis na kami. Ayan, ang ating pupuntahan ay ang falls.
Lalim na rin eh.
Alis na kami ngayon. Ang ating Okay, paalis na tayo. Ang ating white sand. Para doon ka sa may likod, lakay sa likod ng konti. Parang sugaong. <laughs> Hindi pa sugaong? Alin? Alin? Baba pa ng konti.
Ito nga, nakalawit.
Mabigat ako dito sa unahan ay.
Nakalawit ang paa ko eh.
Ganun. Ito yung sakayan namin. Pero kalmado naman ang dagat, baliwala lang. Walang problema. Mabagal lang ang aming takbo dahil may mga bata kami.
Naglag.
Yan, atras! Atras pa!
Sige ba? Lag.
Yan. Tayo ang ating ano, tabi. Yan, medyo maliliit ang alon, hindi naman bibilisan ng takbo kasi may bata. Maganda ng isda oh, nag-aanuhan oh. Ayan sila oh.
Delikado pala ang ating gala.
Ang alin?
Wala sa manamata.
Tumlakas dito.
Oh yeah. Hindi.
Ayan. Ay, ang tawag dyan ay seaweeds. Hindi kayo mababasa dahil ako yung nandito sa harapan ninyo. Up. Wala kayo nasa unahan ay. Yan. Pantayan.
Uy,
Yan ang kuweba. Ang kuweba, oh.
Hanggang doon kami sa dulo, oh, doon kami nagdire-diretso.
Mamaya pupunta tayo dyan. Linaw ng dagat. Alright, ayan ang tabi ng aming pupuntahan. Batuhan. Sa linis ang dagat, nagkukulay blue. Ganito ang dagat dito sa amin. Malinis. Hindi polluted. Yan ang aming unahan ng aking bangka, ng ating sinasakyan. Tapos din tayo pupunta dyan sa may gilid ng yan, yung may parang may gumuho na bato na yan. Pero hindi yan gumuho, bato talaga yan. Na hindi na tinutubuan niya ng damo kasi bato talaga siya. Yan ay dati pa. Dito tayo pupunta sa kabilang yan. May batuhan dito ay Totoy, baka abutin.
Oo, oh, yan nga.
Yan, doon tayo pupunta. So yun, nakikita nyo yan, falls na yan, doon tayo.
Tingnan mo pagbaba mo.
Pero kulay blue ang tubig dito sa amin. Ayan, Pacific Ocean yan, Pacific yung kaharap niya.
Diba? Hindi man din na.
Dito tayo pupunta. Diba? Kulay blue ang dagat, parang swimming pool. Ang kulay ng dagat dito. Diba? Kabilang ba sitio lang ito ng sa amin. Pero kasi pinuntahan namin to dahil merong falls. Ayan. Pinuntahan natin niya kasi may falls.
Hindi na natin maligo.
Doon tayo papunta. Dodoong tayo dyan. Tapos mag-iihaw tayo dyan ng mga isda. Kunti lang yung nakatira dito kasi dati nung bumagyo ng malakas, pinaalis yung mga tao dito kaya kunti lang yung mga nakatira dito. Kaya yan ang ating pupuntahan. Yun, falls. Ito yung dagat. Ito yung dagat na may falls ang katabi. May naliligo oh.
Enjoy ba guys ang adventure?
Yes.
Parang hindi na kayo makapagsalita ah. Parang nalulula na kayo ah. Huwag kayong tatalon, huwag tatalon, walang tatalon ha. Huwag kayong tatalon, walang tatalon. Nick, Nick, ay Neil.
Tara na, akong bahala.
Subukan mo. Huwag kang tumalon.
Iluluto ko. Sino lang?
Kimi lang di.
Topa Enet. Golden Enet.